Pangatlong dive mga kapaders, hanap tayong isda. Yun, na ito, dalagang bukid, naglabas sa butas. Kakasa ko muna ang pana, papasiguruhin ko pagpana ito. Ayan na, kakasa na. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayan mga kapaders, naglabasan na dito ang isda. Nagsamang lingas na one thousand six hundred lumens at Wurkkos D L forty. Sobrang lingas na ito, solid, sumalubong sa lingas. Mm-hmm. Ay, nakabunot pa ating otrohin. Ayan na, mm-hmm, huli ka dyan. Iba talaga pag sobrang lingas ng flashlight mga kapaders. Na ito pa, solid na naman. Sige, daraw sa lingas ang spot natin. Na ito, mm-hmm, huli ka dyan, nakabunot, sayang. Na ito pa, solid pa mga kapaders, malaki ang solid dito sa bawrang ito. Huli ka ngayon sa akin. Ayan na, pasiguruhin ko ito pagpana. Sana tamaan to. Mm-hmm, huli ka dyan. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord na marami sa malalaking biyaya na solid. Sana may kasamahan pa ito. Na ito pa yung kasamahan. Iba talaga pag maliwag ang flashlight mga kapaders, nagsamang lingas. Na ito, sobra kayang lingas, akala mo yung pailawan ng malaking bangka. Itong ating flashlight na pinagsamang lingas. Na ito, sige layo sa akin, papanain ko na. Mm-hmm, huli ka dyan. Ay, nakabunot pa. Ay, ito, nakabunot mga kapaders, utrohin ko. Mm-hmm, huli ka na dyan. Huli ka dyan mga kabunot. Woohoo, ayos to, hayahay na ito sa pangatlong dive. Makakarimon tayo ng isda ngayon mga kapaders. Malaki na rin ating kikitain ito bukas ng umaga dito sa mga isda. Malaki ang sulit dito. Pwede itong pagtiyagaan. Hanap pa tayo, baka mayroon pang kasamahan dito sa butas. Ating sisilipin. Nahan kaya? Uy, na ito. Isdang may balbas, timbungan. Mm-hmm, gitikman. Hindi nakakibo. Ito nga pala yung manitis na masarap na inihaw kahit anong luto. Na ito pa, sulit, bali dalawa. Itong unahin kong malapit sa akin. Itong isang ito, mm-hmm, huli ka dyan. May isa pa. Ikakasa ko yung pana mga kapaders para pas kumahuli. Na ito na, papanahin ko na isang ito. Mm-hmm, huli ka dyan. Aroy, nakapunit. Sayang yun. Nahana kaya yun. Uy, ano ito? Uy, manlapad na sa maral mga kapaders. Uy, lumulutang. Kortala. Hindi sa akin makaharap mga kapaders dahil suriaw ng lingas ang flashlight natin. Parehas kaya malingas. Na ito, sige lutang, sige angat sa bahura. Ayaw magharap sa atin. Antayin kong bumalagbag. Bumalagbag ka lang, papanain kita kaagad. Sige, balagbag. Ayan na mga kapaders, bumalagbag na. Papanain ko na ito.
Mm-hmm. Sabi ko na sa iyo, ayun, persado, hindi ko nagitik. Di naman sa may hasangan, yun, sige dugo na. Kwartang linaw na ito. Salamat na marami. Hanap pa tayo, baka mayroon pa. Na ito, taligbago, malapad na rin ito. Papanain ko na ito. Mm-hmm, naudog. Hindi nakapwersa. Pandagdag na naman ito pambigas. Hanap pa tayo. Pakita kayo sa akin na ito, danggit or balawis. Huli ka. Mm-hmm, yari ka na naman. Pandagdag ka. Madalang dito ang danggit, pero awan ko lang, baka mayroong kasama lang sa unahan. Ito lang ang nasumpungan natin. Hanap tayo uli, baka mayroon pa. Yun, alatan. Ito masarap sa sabawan, sigurado ko. Awan ko lang kung mataba. Papanain ko. Mm-hmm, gitikman. Kahit hindi nasintido, tinaman yung udugan ng kanyang parting matigas na buto. Hanap tayo ulit, baka meron pa. Yun, tunong. Malaking tunong ito mga kapaders. Ayan, nakadapa sa gragrabahan. Mm-hmm, huli ka dyan. Nahandaw kaya makasamahan na ito. Nung nakaraang gabi langoy ko, ang kilo ng tunong dito, eighty man. Uy, na ito, kanuping. Sana magitik ito. Mm-hmm, gitik talaga mga kapaders. Malala pa dito at malalaki ang kanuping. Pwede itong pagtiyagaan. Hanap tayo uli. Yon na ito. Woohoo! Ayahay! Mag-asawang samaral, pares malapad. Ito lang ang problema mga kapaders kung papanuhin ko ito pagpana. Magkatalikuran. Sungkitin ko muna itong isa sa bibig. Ayan. Uy, lapit. At dudubulin ko kayo. Itong isa. Ayaw kumibo ng isang yon. Itong isa. Lapit. Atras. Dudubulin ko kayo. Ay, lumayo lugod. Atras pa ng kaunti. Atras. Papanayin ko na. Mm-hmm. Isang tinamaan. Aroy, nakapunit pa. Mm-hmm. Wala na yung isa ko na na yun. Sayang mga kapaders. Kung kailang malapad parehas pa naman. Ating nga hanapin yung isang yun. Baka nandiyan lang sa unahan. Hanapin ko kaya yun. Nasaan ka na? Yun na ito. Huminto din. Huli ka din. Mm-hmm. Yari na ito. Salamat na marami Lord at nagpahuli sa akin itong mag-asawang samaral ng pasmalapad. Kwartan linaw na ito. Sureball lang pambigas, pati pandaya pres tutoy, pampadala. Ayos ang aking napana sa pangatlong dive. Halos pili na naman. Uy, na ito pa, orinis. Mmm, gitik na naman. Ayan mga kapaders. Pati dito orinis, mahaba at malalaki. Hanap tayo uli. Uy, na ito. Uy, mailap, mag-asawang nukos. Uy, goodbye. Uy, huminto din. Pero malapit na ako mga kapaders. Antayin nyo akong mag-asawang nukos. Papanayin ko sa inyo ang isa. Antayin nyo ako. Malapit na ako. Mm-hmm, huli ka ngayon. May isa pa mga kapaders. Hindi lumaya. Sana tamaan. Huwag kang malikot.
Mm-hmm, sala, hindi tinamaan. Wala, nalugod. Sayang pa yung kaasawa nitong nukos. Uy, aroy, napana ito. Malikot kayo nukos, kaya di matamaan kaagad yung barabasta. Hanap na lang tayo ng ibang mga pana, kahit isda. O ito, malita ko lambutan. Layas, layas, sumuot ko sa butas. Hanap pa tayong iba. Yon, na ito, dalagang bukid. Mas malaki ito. Mm-hmm, huli ka ngayon sa akin, pandagdag. Pati dalagang bukid dito, malalapad mga kapaders. Awang ko lang kung mayroon pa. Hanap pa tayo. Sana mayroon pa nga, kasamahan yon. Na ito, malaking kanuping, nakalabas sa butas. Mm-hmm, gitik, nasintido man. Kwartan linaw na ito, pandardagdag. Para makaarimuhan tayong isda. Hanap na naman tayo. Uy, na ito pa, may kasamahan pa yung dalagang bukid. Nakalabas. Mm-hmm, huli ka dyan, ay makakapunit pa. Ay, warak. Reject na ito mga kapaders, pang-ulam na lang ito bukas ng umaga. Pipirituhin ko kaya sabawan ko ito. Yun lang ang kahirapan sa isda pag tiyatama sa palikpikan, nakakapunit. Na ito, sulit na malaki, nakasuot. Mm-hmm, tinamaan sa katigasan na naman, sa may parting udugan. Ito ang gusto kong patama sa isda, hindi nakakapunit, hindi nare-reject. Na ito pa, mayroon pang kanuping sa butas, nakadangla. Aking mamatahin. Mm-hmm, huli ka dyan. Yun, nagpipisig-pisig mga kapaders. Persado, palibasa malaki na naman itong kanuping na ito. Ito yung isdang mahilig parasibad sa mga parakitang or parakawil mga kapaders. Hanap pa tayo, baka mayroon pa dito sa mga butas. Yoy na ito, malaking sulid. Mm-hmm, huli ka na naman. Babalikan namin ito sa susunod na gabi. Naka-G P S ito dun sa cellphone ng kasamahan ko. Kaya sa susunod na mga gabi, babalikan namin itong bawrang ito. May isda. Pwedeng pagtiyagaan talaga dito, malinis pa. Na ito, tunong. Mm-hmm, pang-ulam na naman ito. Yung iba kong napana na pwedeng iulam, pag di ko kayang ubusin, pinamimigay ko sa kapitbahay dito para makatulog tayo sa walang ulam. Hanap tayo uling isda, baka meron pa. Nasaan kayang isda dito? Uy, na ito, kanuping uli mga kapaders. Mm-hmm, huli ka na naman. Ginigiti ko ay nakaplangkita ng pana sa bato ay hindi pa nagitik. Tiko yata ang pana ko na naman. Tiko nga ang pana ko, tinuwid ko mga kapaders. Iba talaga pag malambot ng stainless, madaling matiko. Mm-hmm, giti ka dyan. Isdang may balbas. Timbungan or manitis kung tawag dito sa Bicol sa ganitong klaseng isda. Hanap tayo uli, baka meron pa. Na ito, timbungan uli mga kapaders. Isdang may balbas na naman. Mm-hmm, yari ka na naman. Pandagdag pambinta. Nakakabilib itong bahurang ito mga kapaders. Maganda kaya, malinaw ang dagat, malinis ang bahura. Walang kulapo, yun, kulambutan. Na ito, nakachamba tayong isa. Kaya lang hindi kasi nung kalakihan, baka ito maisang kiluhan lang. Panayin ko na ito. Mm-hmm, pang-ulam, nagitik. Masarap itong ginataan or adobo sa toyo. Pang-ulam sa magahan.
Hanap pa tayong isda dito sa butas, tayo masilip. Yoy, na ito, nakatago ang ulo. Huli ka ngayon sa akin. Mm-hmm, gitik, kanuping, hindi nakakibo. Kwartang linaw na ito. Sobrang lapad na ito mga kapaders. Ito ang gusto ko sa isda. Medyo malalaki talaga. First class na, maganda pa ang presyo. Hanap tayo ulit. Hoy, baling wayan. Uy, na ito. Orinis. Yung kakin orinis to mga kapaders. Mm-hmm, tapasan. Hindi nagitik na naman ito. Basta't makasumpong ko ng ganitong klaseng orinis, bihira kong magitik. Buti pa yung isang orinis na parang danggit makatinik. Lagi kong nagigitik. Ito hindi lamang. Hanap pa tayong isda. Kunting tiyaga-tiyaga na ito. Malutang na rin kami. Mm-hmm, nakalasbol pa, nakachamba, gitik man ito. Manitis, isdang may balbas, hindi nag-aahit ito. Hanap tayo uli. Yon, malinaw. Uy, na ito. Dambuhalang mamaw na orinis. Papasiguruhin ko ito. Mm-hmm, gitik. Ay, hindi. Aray ko, aray ko. Ay, masakit sa braso. Tama na, walang para pwersa. Uy. Ah, mali ang persano. Ay, ano na yan? Tiko ang pana ko na naman sigurado. Tuminto ka na, pahuli ka na sa akin. Ayan mga kapaders, maahon na rin ako. Nagsinyas na yung kasamahan ko, maawi na kami. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito na, pinipili na namin na yung mga isdang nahuli ko. Ayan, mahigit kalahating kahon, pangatlong dabihan mga kapaders, halos pili. Malapad ang kanuping taligbago. Iba't ibang klaseng isda na pana ko. Ayan, pati urinis, mahaba at malalaki, samaral, malalapad. Salamat nga Lord na marami sa biyaya mo na pinagkalob mo sa akin, pati na rin sa kasamahan ko. Pinalad kami kagabi sa pamamana. Magarga naman ang partida ko ito bukas ng umaga. Surbol ang pambigas, pandiaper sa tutoy. Pampadala man sa aking mag-ina doon sa isla, doon sa Quezon. Nakapana pa ako ng malaking lunto. Yun ang surbol ang magandang dilin siya. Uy, lalapad talaga ng samaral. Kwartan linaw na ito. Baka susunod na gabi, mabalik kami sa bahurang pinagpanaan namin kagabi. Na ito na mga kapaders. Kulang-kulang isang banyera ay nahuli ko. Kanyahan kami ng huli ng kasamahan ko. Ito man ang huli ko sa isang gabi sa pangatlong dive. Ayos na ito, mga kadin silang arimuhan. Na ito na mga kapaders, yung kabintahan ko sa isda lahat-lahat, two thousand one hundred thirty-nine. Ito sa dalawang buso, ang kabintahan namin lahat-lahat, four thousand five hundred seventy-six. Ayos na ito. Salamat Lord na marami sa biyaya mo na pinagkalob sa amin dalawa. Sana sa laot namin, mas marami pa aming mahuling isda sa susunod na laot namin. Meron naman ako papadala sa aking mag-ina doon sa Quezon. Pambigas nila, pandiaper sa tutoy, pati panggatas. Abang ulit sa aming pagdive sa susunod na adventure namin. God bless, ingat po kayo lagi dyan.